Pagpatuloy ko yung ano, pagpatabas. Ito. Ayun ang saging pala din, oh. Mahinog na yan.
Para ba ito? Laban na diya.
Asa dapit? Amo na, diha ba ang taas ng signal? Oo, sige. Diha, diha pala.
Ah.
Ano akong palampasan na. Yan. Yung mga saging. Sino nakakilala ng prutas na to, guys? Para siyang kuan o durian, oh. Kasi pangalan na?
Pangi.
Pangi daw to eh. First time ko nakakita nito, prutas to siya sa kuan. Sa lasang forest ba? Tikman natin. Ayan oh. Para siyang durian. Di siya common na ano, na prutas. Ayan oh. Para siyang durian. Pangi daw ang pangalan nito. Dito siya common na kuan. Makikita mo lang to dito sa forest. Yung ano na to. Kahinga na yung ano. Niyog.
Nakahinga na yung ano, mga niyog. Diri na to balayan mahal ah. Kasi mao ni siya patag. Ano ni siya patag. Ano siya ang atong balayan. Patag mo na siya diri ah. Kato dito overlooking to dito ah. Nakahinga na yung mga kuan. Dako pa na ito. Ayun, nakadukot na pala yan, oh. Oh, wala na yung ano, putyukan. Napinig ba? Oo. Buti na pa, daig mo, do. Kahit basa.
Dito, dito ka na pilayan ka. Bid. Dara ka ba? Idili na kayo kasama.
Yan. Pasukan para walang putyukan. <laughs> Yan, pausukan natin para wala yung lamok.
Nihapit na pa.